Karawag pre.
Yay, jackpot si Migo. Jackpot si Ronald. Dangang mulingi. Yun oh. Kanina isa pa lang to, ngayon dalawa na. Ah, wala ko ka panagat guys, kay naglungag mo ko. Kusinero naman tani. Ayan. Oh, ayan guys, si Ronald medyo jackpot siya kay namulingi.
Guys, ang kinaon ng Blue Marlin, ito lang.
Yeah. Yan po ang kinain sa Blue Marlin kanina guys, nakuha. Ganito yung kalaki yung pain namin sa Blue Marlin. Yan. Dito yung nakuha guys sa loob, Blue Marlin. Yan. Malaki yung pangpain namin ito. Ayun, buenas na naman. Pangalawang hulog ng ano guys, kawil niya. Yun. Master talaga to si Kuya Ronald. Birada. Pangalawang ano ya, hulog. Okay na yan. Okay na yung apat. Buro na nga, class game ni. Katong gagmay pa ano, may buro. Kani may klase. Malapit na sa kalahating bomber oh. Pangalawang ano na to guys, pangalawang area. Tawag dito guys, utso-utso. Kumbaga sa gitna yung kawil niya. Sa gitna din yung ano, yung isda. Pangatlo na to, pangatlo. Nangalahati na sa bomber guys. Pangatlong hulog na to. Sana meron pa.
Hindi ako guys.
Yun, buenas naman si ano, Kuya Warney. Kuya lang tawag natin lahat. Yung tawag dito guys, utso-utso. Kumbaga yung kawil niya at isda nasa gitna.
Sa gitna man sa gilid gani.
Yung iba nasa gilid na, sipyat. <laughs> Ayun oh, birada na naman sila doon sa kabila oh. Yung ibang pakura namin guys, andun, bumaba sila. Good size lang, good size. Good size. Yun. Good size lang, good size. Yan guys, pangatlong area.
Yan. Pangatlong area guys, pangatlong area.
Kasi alam natin ang ginagawa natin.
Pangatlong area guys, hindi pa ako makahulog ng pangawil guys kasi nagluto ako.
Alam naman ninyo eh, na marami tayo dito eh. Kasi alam naman natin.
Guys, si Kuya Ronald buenas talaga. Pangatlong area, puno yung kawil. So ako, maya pa ako mag-starting. Kasi hindi ako maghulog ng kawil kasi na-promote ako, chief cook na ako ngayon. Tapos ko luto guys. Tingnan nyo. Yun.
Wala, hapit na matunga ning kaya.
Malapit na sa kalahating bomber. Maya, pagluto. Tapos ko luto maya, bibirada ako. Masaya. Dako bika ni asawa ni uli ba? <laughs> Tama-tama talaga Pasko, nagiging Christmas tree yung paa niya oh. Yun.
Go guys!
Tama-tama talaga ang Pasko, Christmas tree yung labas oh. Malapit na sa ano, kalahating bomber oh. Pangatlong area pa yan. Okay. Oh, nahirapan siya sa kalisod oh. Sana makauwi kami bukas. Kararating lang namin guys, galing Bayawan City. So pangalawang laot namin, yung unang laot namin medyo ano yung bukol. Yun. Good size sir, good size. So ganito mag-area guys. Tawag dito guys, otso-otso yung kawil niya at pati isda nasa gitna. Sipyat ka dito guys, itlog mo, tagaan eh. So, oh, mabilis. So ganito yung pag-area guys. Oh, oh, oh. Oh, pang-apat na area to guys.